Kamusta mga tol? Bumawi na nga ang Pacers sa Game 3 eh, no? Sabi ko naman sa inyo, ayaw naman maniwala sa akin eh. OKC versus Pacers Game 3, abay tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay, game, first quarter, sablayan kagad ang parehong team, sino di makashoot pareho eh. Eh si Palitong Chet, naka-fast break, lumaya, patay ka dyan. At ayan kagad yung perimeter defense ng OKC mga tol. Mahigpit talaga dumipensa perimeter to mga tol. Tapaw ng sabaw. Naka-fast break tuloy yung OKC. Pero sinabayan ni Tina Turner, bakaw sa pasitan. Pero nakakuha ni B1, nakaputback pa nga. Pero ito nagustuhan ko rito eh. Sabi natin sa preview, di ba, dapat atakihin palagi ni Shackle sa poste yung OKC kasi doon mayroong mismatch eh. Ayan, umatake nga kagad eh. Oh, pabanda yan. Meron na rin kasing isang foul kagad si Nana mga tol eh, no? Kaya inaatake talaga siya palagi ni Shackle eh. Ayan na naman, sumundot pa nga pero nice defense, ang ganda oh, pero naawa pa nga. Pero ito, ang ganda ng ginawang play ng OKC. Pick and roll sila sa ibabaw. Naku naman, wala sumalubong sa roller eh oh. Ayan, libre-libre din si Palitong Chet. Dak-dak! Panay atake ni Shackle ngayon eh, no? Unang 6 na puntos ng Pacers sa kanya lahat. Ayan na naman si Shackle, biglang nag-by the way, patay na naman! Pero yung ginawa naman ng OKC, ayan, inatake na yung wala kakwento-kwentang depensa ni Halle Berry, nakalusot tuloy eh. Napatulong tuloy si Shackle sa ilalim, libre si Luga sa corner, portre, patay ka dyan! Tapos ayan na naman, inulit na naman nila yung pick and roll sa ibabaw eh, no? Tingnan si Halle Berry mga tol, oh. Nag-aalinlangan talaga siya saluhin si Palitong Chet eh. Ayan, nakatira tuloy si Palitong Chet, patay ka dyan! 15-6 ang score lamang ang OKC, no? Nagpasok naman kagad ng bench ng Pacers, ayan na nga, jumamper, patay ka dyan! Yan talaga ang style ng Pacers eh, no? Para mabilis yung palitan nilang tao, para makatakbo sila palagi. Ayan na nga, nakapass break na nga, nakaputback pa nga. Pero ang ganda talaga ng laro ni Palitong Chet sa first quarter eh, no? Ayan, takbo ang OKC rito. Nice pass naman kay Palitong Chet! Dak-dak! Balik sa siya, malaman ng OKC kagad eh, no? As Tyrese Haliburton, binito na lang, bahala si Lord, pumasok pa nga. Ayun, takbo na naman ang takbo ang Pacers eh, no? Mga fresh legs pa kasi yung iba rito eh. Ayun na naman yung tropa ni Kakashi, tumatakbo, oh, layup yan! Eto, gusto ko to eh. Meron na isang foul kasi si Nana, di ba? Eh, pinoste ang kagad siya ng Tina Turner. Ganda ng pagkakasil, oh. Napasahan pa nga, sinabayan pa, oh, sa pasitan! 8 ang lamang ng OKC mga tol sa first quarter ha. Pero back-to-back 3 points kagad yung binitawan ng Pacers. Ayan si Halle Berry, binato na kagad, portre, patay ka dyan! Pero iba talaga tong OKC eh, no? Umiipit na sa depensa yung Pacers. Nako, nalibre na naman si Dort kanina pa yan, portre, patay ka dyan! At yung sinabi ko sa preview, di ba? Hayaan nyo dumipensa si Halle Berry para pakita niya hindi siya buto sa depensa. Ayan, nakadepensa na nga, tapaw ng sabaw. Eto namang si Nana, medyo tahimik ng first quarter eh, no? Ayan, high screen yan. Nakasalaksak na nga si Nana, tuloy-tuloy, layup yarn. Ayan, natapos ang first quarter, 32-24. Lamang ang 32. Hoy, like mo! Ano? Nakakalimutan mo na naman mag-like. Hayop ka, mag-like ka na!
Tapos second quarter, as usual, nakaupo si Nana sa umpisa, diba? At again, eto yung sinasabi kong window na dapat matake advantage palagi ng Pacers eh. Ay si Shackle sa loob, layup yan. At ayun, ang ganda ng simula nila dito ha. Nakaagaw pa nga sila. Shackle for three, tungkab yan. Pero nakakuha ni TJ McCarthy, ang ganda ng pasa kay Mathurin, layup yan. Maganda yung nilaro ni Mathurin dito mga tol ha. Ayan, napas si B1, in-screen na naman, nag-drop coverage si Paliton siya, tinirahan na nga, patay ka dyan. At ayan na nga, makikita mo talaga, parang lamang sa bilis ng konti yung Pacers kaysa sa OKC sa second quarter eh, no? Ayan, ganda na pasa ka to, layup yan! Tapos inimbaw nila, naagaw na naman, tapa na sabaw! Pero biglang naka-fast break ang OKC, mabibilis din talaga tong OKC na to eh, no? Ayan sa wing, ang ganda ng ginagawang cut sa gitna, nice pass, layup yan! Pero momentum talaga to ng Pacers mga tol. Ayan talaga dapat, habang nakaupo si Nana, dyan talaga dapat sila makahabol eh, no? Ayan kay Mathurin sa corner, for three, patay ka dyan, time out ang OKC. Isa na lang ang lamang ng OKC ha, nagmamadali na naman ng Indiana Pacers oh. Ayan naman si TJ McCarthy, rumaverse, foul ka dyan tol. Ayun, ipinasok na ng OKC si Nana, lumamang na yung Pacers eh, no? Paalala ko lang ha, kanina, natapos ang first quarter, 32-24, lamang yung OKC. Ngayon, lamang na yung Indiana Pacers, 36-37. At ayun, umusto na naman nga kagad si Shackle. Yan talaga yung gusto ko eh. Ang ganda ng ginawang cut, nice pass, layup yan. Lamang na ng tatlong Indiana Pacers. Tapos ayun, pinaposte na nga ng OKC si Nana. Dumouble team naman kagad ng Pacers. Ayan no. Naku po, na-late ang rotate. Open si G.I. Joe, for 3, patay ka dyan. Pero dito, nakakuha ng offensive rebound yung Indiana Pacers ha. Ang ganda ng ginawa ng tropa ni Kakashi. Drive and kick out. Extra rice pa nga. Open si Nembhard for 3, patay ka dyan. Pero tingnan niya ginawa ng OKC, oh. Si G.I. Joe yung nagbibigay ng screen, di ba? Bakit? Eh kasi si Halle Berry tumatao sa kanya eh. Eh, lumipad na nga. Open tuloy yan, for 3. Back to back 3 points pa nga. Pero makikita mo talaga, mabilis talaga yung Pacers sa second quarter, di ba? Ayun na naman yung tropa ni Kakashi, nice pass oh! Extra rice pa nga, layup yan, may kasama pang foul! Ibang-iba yung nilalaro ng Pacers sa second quarter, mabilis talaga eh, no? O yan, naka-crossover pa nga, naiwan si Nana, paloba para si Lord, pumasok na naman! Pero yun, yung pinaka-basic na play ng OKC, ibigay kay Nana yung bola, screenan siya, ayan, napasahan si Paliton Chet, ipit ngayon yung Pacers sa loob, libre-libre si Cargot sa corner, portre, patay ka dyan, meh! Pero bigla namang humabol ang OKC, fast break na naman sila dito. Ayan si Nana, oh. Naku po, hindi naman inipit kaagad, nakabuelo tuloy, layup yarn. Gumagawa na si Nana eh, no? Kanina hindi siya aggressive, dinodouble team pa siya kanina eh. Pero ito, nakakalimutan naman sa lubungin kaagad, nakabuelo na naman, pumihit pa nga, layup yarn. Umiinit na si Nana eh, no? Kaya ang ginawa ng Pacers, dinouble team na naman nga nila ngayon si Nana. Pero ang ganda naman ng ginawang pasa eh, oh, dak dak! Lamang na ang OKC mga tol. Pero ito si Halle Berry mukhang ayaw magpatalo ngayon eh. Ayan o, in-screenan, pumeki pa nga, tapos tinira agad, portre, patay ka dyan! Ayun, natapos sa second quarter, 60-64. Lamang na yung 64.
Okay, third quarter, balik yung first five sa loob ha. Tingnan niyo mga bunggo ni B1 mga tol, ang lalakas talaga eh, no? Ayan, jumamper, patay ka dyan. Ayan na kaagad ang OKC, no? 6-0 run kaagad ang binitawan sa third quarter. O ayan si Nana, biglang sumalaksak, nanulak na nga, tulak jumper, patay ka dyan. Time out ang Pacers. Hindi madepensa ng Pacers si Nana tsaka si B1 mga tol. Ayan si B1 naman ngayon, ang lakas na naman ng pagkakabunggo eh. Oh, patay na naman. At kabaliktaran sa Pacers, hindi naman sila makashoot dito ha. Kaya pick and roll sila sa gilid. Ang ganda ng pasa kay Tina Turner, sinabi ni Paliton Chet. Wala na naman! At as usual, yung depensa ng OKC, kapag mayroon pumasok sa loob, kuyog kagad silang lahat, di ba? Nalibre to si Will Smith sa corner, for 3, patay ka dyan! Yan talaga yung kailangan gawin ng Pacers eh, no? Ipasok nila, ipasok palagi sa loob ng bola eh. I-challenge nila palagi yung kuyog defense ng OKC. Ayan oh, nakaluya pa nga. Lamang na ang Pacers ng apat mga tol ha. Pero again, syempre, si Nana na ang gagaot para sa OKC. Isolation na yan. Nakatulak na nga for 3. Patay ka dyan. So ang ginawa tuloy ng Pacers, trapping defense na yung ginawa nila kay Nana ha. Napasahan naman sa Paliton Chet, ipit kagad sa loob ng Pacers. Naku po yan, extra sa corner, open niya for 3. Patay ka dyan. Pero ayan na, yung paborito ko, si Cargo. Ang goat na mga goat. Ay, nakaagaw na nga, tapaw ng sabaw. Fast break tuloy yung OKC rito, no? Dinahandahan pa muna nila. Ibinalik kay Cargo. Open na open niya, for 3! Patay ka dyan! Eh! Lamang pa ng dalawa yung Pacers mga tol, last 3 minutes na nilalabas, third quarter. Pero 10-3 run, binitawan ng OKC eh, no? Yun na pa, free throw na nga yan. Biglang lumamang ang OKC eh, no? O, ayan na naman si Nana, ginawa na yung paborito niya. Tulak, tapos jumper, di ba? Tulak jumper, patay ka dyan! At eh, yung sinasabi ko sa preview mga tol, tingnan nyo depensa ng Pacers, oh. Tumutulong din naman sila galing sa weak side corner, di ba? Pero ang ginagawa ng OKC, hindi lang sila nag-i-stay sa weak side corner. Kumakat sila, ayan, oh, nice pass, dak, dak! At nakashoot pa nga si B1 sa dulo ng third quarter. Kaya yun, tapos ng third quarter, 89-84, lamang na naman yung 89. Okay, fourth quarter, siyempre, nakaupo na naman sa simula si Nana, no? Ito na naman yung window na dapat makahabol kaagad yung Pacers. Ayan, Benedict Mathurin, patay ka dyan, may kasama pang foul. At ang ganda ng simula ng Pacers sa fourth quarter, ha? STJ Maadong nagbababa ng bola. Binuhay na kagad, dire-diretso, lumaya, pasok na naman. Pero bumawi naman kagad si Frankenstein, no? Mula sa ibabaw, sumalaksak, tuloy-tuloy, pabanda yan. Wala akong nakita ng pagbabago sa depensa ng OKC, mga tol, ha? Ganun pa rin, ha? Yung galing sa weak side corner, tutulong na kagad sa loob. Pero yung si Benedict Mathurin, maganda talaga nilaro, eh. Lumaya, pasok na naman. At yung napansin ko dito mga tol ha, parang napakaaga atang ibinalik ng OKC yung first five nila eh, no? 10 minutes pa nalalabi sa fourth quarter, ibinalik na kaagad nila eh. Ayan, nakakat si Paliton Chet, layup yan. Samantalang yung Pacers, nag-stick lang sila sa rotation nila eh, no? Tatlong bench players pa rin yung nasa loob nila. Ayan, narebound na nga ni Leonard, nakita ang bakal, patay ka dyan. At ito mga tol, pangatlong beses ito nangyari ha. Pagka-inbound ng OKC, naagaw kagad TJ McHotdog, nakashoot pa nga.
Tabla na ang score at syempre, aaksyon na yung anak ng referee, di ba? Ayun yung tatay niya, oh, pumito na nga, Paul ka dyan, tol! Pero ito yung sinasabi ko sa last video natin eh, no? Napaka-importante talaga ng bench ng Pacers na makapag-produce sila kasi kailangan talaga yung production nila dito eh. Lalo na si Benedict Mathurin, no? Tumira na naman, patay na naman. Ibinalik ng Pacers yung first five nila, last 7 minutes na lang nilalabi sa fourth quarter. So mas mahaba yung naging pahinga nila, ha? Haliburton, tinira na agad, 4-3, patay ka dyan! At maganda yung ginagawang depensa ng Pacers dito kay Nana, mga tol, ha? Eh si Haliburton tumulong na kagad, oh. Naku, nataranta si Nana, traveling ka dyan, tol, tapaw ng sabaw. Lamang ng tatlo ang Pacers, mga tol, ha? Si B1 naman ngayon aatake, iniskirin ni Caro Goat, kaya sumalaksak dire-diretso, palobo, patay ka dyan. Tapos ito, hindi ko ito magets mga tol eh. Tingnan niyo depensa ni Paliton Chet, ha? Napasahan sa rollers, Tina Turner, nakabalik naman kagad si Paliton Chet. Biglang umatras si Paliton Chet eh, no? Natakot ba sa bunggo? Ayun, nakachut tuloy. Tapos babawi daw si Paliton Chet, no? Sumalaksak agad si Paliton Chet. At ito yung isa sa turning point dito mga tol eh, no? Pagkasalaksak ni Paliton Chet, sinabayan ni Tina Turner, baon sa pansitan! Parang nabuhayan kasi tsaka nagkaroon ng lakas ng loob yung Pacers pagkatapos nun eh. Ayan si Neymar doon, step back jumper, patay na naman. Tapos ito, bihira ako ito makita mga tol. Eh. Tingnan niyo si Caro Goat, ha? Si Caro Goat kasi mga tol, palagi bumabox out yan, di ba? Pero this time tingnan nyo, hindi man lang bumabox out si Caro Goat. Nakalimutan yung tropa ni Kakashi. Ito lang, lumipad! Dak-dak! Ayun, tuloy-tuloy ang momentum ng Pacers eh, no? Isolation na naman ng OKC. Nagbigay ng screen si Caro Goat. Sumalaksak na ngayon si B1. Ayan, sinabayan ng tropa ni Kakashi. Bao sa pansitan! Tapos ito, crucial to eh. As usual, ang gagawin depensa ng OKC, di ba? Iipit sila palagi sa loob, iiwanan nila yung weak side corner. Pero alam na talaga ni Halle Berry eh, oh. Sinipat bigla ang weak side corner, portrait! Patay ka dyan! Lamang ng 6 ang Pacers, last 2 minutes na lang nalalabi. Kaya kick out kay Paliton Jet, hindi na kagad, portrait, bao sa pansitan! Pero nakuha ni Paliton Jet, paubos sa shot clock, salaksak mo na Paliton Jet, sumabay, bao sa pansitan! At mula umpisa ng laro mga tol, inaasawa palagi ng Pacers si Nana, di ba? Dito sa fourth quarter, medyo mahalata mo, parang medyo pagod na ng konti si Nana, medyo mabagal na eh. Ayan, jumamper, tungkap na nga. Nakapass break tuloy ang Pacers. Eh si Shaco tuloy-tuloy. Layup yarn. Tapos ang boxing. Panalo yung Pacers dito. 116-107. Lamang na yung Pacers sa series 2-1. Ang laking bagay ng contribution ng bench ng Pacers sa larong ito eh, no? Second quarter, nahabol nila yung lamang ng OKC. At sa fourth quarter, ganun din eh. Lamang yung OKC sa fourth quarter pero nakahabol na naman sila. 49 points ang in-score ng bench ng Pacers mga tol ha. 27 points doon galing kay Benedict Mathurin. O ano pang himagas, maglege mga hater ng OKC.